Maayong hapon, guys. Mahangin among hapon. Limpyo na diha, guys. Gikuha na akong isa ka balanghoy, guys, isa ka kamuting kahoy. Daghan siya unod. Dayon gipangputol na nako ang uban nga kamunggay. Dire, guys, oh. Wala siya dira, guys. Ato nang giputol. Dayon dira hawan-hawan na, guys. Muna, guys, mo nang mga pinutol nato, guys. Giingon nako ani, guys, oh, kasi mamatay raman na siya, guys. Kay pag winter nangamatay man gid sila. So ako na lang sang giuna-una og putol. Daghan tiya, guys, oh, pati ang bayabas, guys, akong giputol. Dayon, guys, ang unod sa balanghoy mao ni siya, guys, oh. Isa lang siya kapuno, guys. Grabe, guys, may nakuha kong taas kayo, guys, oh. Isa lang ni kapunuan, guys, oh. Taas kay siya, guys. Taas. Mahaba siya, guys, malaki. Maraming mga mahaba, guys, pero naputol. Ito lang ang hindi naputol. Hindi ko alam, guys, kung okay na ba to lungagon. Hindi na ba siya ganuton. So diha nga puno, guys, sa kasaba akong giibot. Nga diha na akong gibutang ang mga kon sa kamunggay. Mga kahoy sa kamunggay. So ang bayabas, guys, oh. Mo ni ang kuan sa bayabas, kahoy. Ako ning kuan, guys, nindot man gud siya kalig-on ang bayabas, guys, ba ipang tusok-tusok. Ug mao na ang bayabas. Limpyo na diha, guys. Wa na ang balanghoy, awa na ang kuan kamunggay. Hinay-hinayan na nako niglimpyo, guys, kay tugnaw na gyud mi, guys, mag 61 na sa buntag, tugnaw as in gyud. Unya ang atong kalamansi, guys, nagkuha ko ganina. Daghan na kay kalamansi, guys, then akong gipanghatag. Nya nang harvest na pud ko ganina. Daghan pa siya bunga, guys. Og nagkuan siya, oh. Ako na pud ning ako siguro ning kuan, guys, pangputlan unsa ba kay nagkuan man tungod atong bagyo ba, dapat ana siya, oh. Or nag-ano siya tungod sa bunga. Dinhi, guys, wa naman dinhi, giputol na nato pud ang kamunggay dira. Mga kamunggay dinha. Dito na lang gyud, guys, diha nga banda. Diha na lang nga banda ang atong putdon. Kay kan dinha gamay naman lang atong kuhaon pagkahangin eh. Mo na nga ako lang ni putol na akong mga kamunggay eh. Ang kapayas, oh, ni padong didto. Dayon napangit ang atong talong dira. Pangit jud, guys, as in. Nya dinhi, guys, mainit na gyud ni dinhi, guys, kay ang kamunggay dinhi, guys, og giputol. Basta ang akong kuan, guys, no, kamunggay nga putlo ng daghan diha na lang banda, oh. Kay mga habog na. Hangin man oy, magputol unta ko karon pero hangin.
Dry na atong kuan, guys, wala mi kuan, dry na ang garden oh, walay ulan. Lain man gud, guys, kung tugnaw bitaw, guys, no, bisan tugnaw kinahanglan gihapon manubig kay dry ang kuan, dry ang tanom, kinahanglan gihapon tubigan ang tanom. Bisan kuan tugnaw. Mo na, guys, nga atong mga tanom, wa na klaro, wa na jud ang kuan sa akong tanom, no, kalamansi ra gyud ang kalamansi ug sili ang daghag bunga. Og kani siya, guys. Kaning atong sili wa na sad ni oh. Kamatyo na pud ni. Ang gitanom nako diha ay wa pa lagi ni tubo. Katong gitanom nako nga kuan pitsay. Pila naman kaadlaw karon? Kaduha, katulo. So tingnan lang din natin 'yun. Kansa siya motubo. Dayon natay pinya o kaning pinya, guys, dugay na kay ni, guys. Mamatay naman siya, mabuhi. Ug nindot iyang tubo karon, guys, nga tugnaw, ambot lang pud, guys. Tabon-tabonan lang pud nako na, guys, pag tugnaw na gid kay pag winter na ni. Ayun, guys, dry gid ang tanom. Manubig na pud diay ko. Nya kining talong, guys, oh, naan sa atong talong. Gwapa man ta ni, guys, dahil sa hangin hala wala na. Dahil sa hangin, hugaw atong kamay kasi nang ano tayo ng kamuting kahoy nangibot. O daghan pay kalamansi diha, guys, oh. Nalugaran ako karon, guys. Kay nasugdan nako ganina. So ako yung gitiwas karon, guys, mo nang gipang putol-putol na ako ang mga dahon, ang mga kahoy para mahipos na, guys, kay kung biyaan lang pud nako, daghan na kog putulo, daghan na kog ikuan, gagmay-gagmay yun, daghan dito sa carport unya. Gagmay na baya to? Ah, gagmay na, dry na ba? Ugan na kaayo. Nindot man ang pagputol ni bitaw nimo, guys, pagputol din nimo dayong kuanon, gagmay-gamay yun kay humok pa, guys ba, di pa siya gahi. Hala guys, ang sili na to diri, guys. Namulak na ang sili oh. Daghan sili dinhi, guys, namulak na. Ya daghan pagbunga ang sili didto. Guys, oh, namulak kung saon na ako ning sili eh. 1 2 3 4, murag na yung mga hala, unom ka puno sa atong sili, guys. Pulos namulak na. May gani gagmay kay sila nga puno, di sa patong isa nga dako. Wala tay paglaom sa ato ang palaya, guys, oh. Namatay na. Na imbis na sa bunga, guys, wala. Na ni kaging oh sa tugnaw ni, guys. So katong akong ampalaya dito, guys, nga akong gitanom sa paso nara dito sa sulod na ako gigawas. Nara sa hallway diha sa kuan oh, storage. Kay kung ato ko ako tang igawas. Nako, kandidato sad to nga mamatay. Ang kay ngon ako kuan, guys ba, kung balanghoy wa ko makuhag unod kay di ko magtanom. Napay balanghoy dira oh, datugan sa kuan sa talong.
So mo na diha guys, dry gyud guys pag tugnaw. Tugnaw na ni hala. Kuha na to ni kay nakon ang sili oh. Paghangin ni guys. Kuha na to na. Unya ang atong kuan guys oh, lupa, unsang lupa, patula. Nanay mga bulak pero amot ali murag kamatyo nun. Ay naay bunga guys pero nagilo ang bunga. Tugnaw man gud. Tugnaw gyud mi karon guys. Hangin pa gyud. Nako, nako, nako lang gyud. Dry na gyud kay guys pag ano na tingtugnaw. Muna na hitabo sa atong garden guys oh. So atong kapayas ambot unsa ni, di man siya ni makabunga oy. Ang kapayas diri nga isa, hayaan ko na lang to guys. Oh, nay bulak guys oh, pero man siya bunga. Hayaan na lang din natin to. Ang atong mga luya dira. Ang atong mga luya ako ng tubigan guys kay dry kaayo. Nanubig mo ko ganina. Dry kay sila guys oh. Nag-iisa na tong kuan isa. Ang isa ka punuan guys nga kanang kuan kamuting kahoy mo to'y daghan bunga. Ay kung magtanom din ko sunod, isa ra ka buok akong itanom para daghan siya unod. Daghan pa tag kalamansi oh. Sige guys. Okay guys, dinhi tataman guys kay manubig pa ko og tiwason to na ako akong trabaho dito kay mamutol pa kog kamunggay. Kani guys, pamputdan pa nako ni. Kay kung nami ka ng kuan guys, frost, mamatay man gid ni guys. Unya mobalik sila guys, gikan na gyud sa punuan kanang gikan na gyud sa kuan ba ugat sa gamot. Kaling lang katong among winter, katong bag-ong winter namo karon, last year nga winter, wala mi kayo frost mo ning wala ni sila namatay. Pero kung namatay pa ni sila, daghan na pud kay kog kamunggay. Muna nga mamutol sa ako guys. Daghan kayong salamat ninyo guys ha. Magpadayon sa ko sa akong trabaho. Gikapoy na ko sukad pa ko ganinang buntag guys ay naniud to nibalik na po dinhi. Nibalik ko diri guys alas 2. Ni alas 4 na karon. Ay pagkahangin ba? Oh my goodness, grabe kahangin. Okay guys, daghan kayong salamat ninyong tanan. Bye.